Buongiorno a tutti, buonasera, buonasera, good morning, good afternoon. Ngayon po ay magluluto tayo ng isda.
Luto tayo ng sinabawang orata.
Tinatawag po nila na orata.
Ito.
Ayan po, orata.
Lalaki ng isda.
Bali po dalawa gagawin natin, isang sinabawan at isang paksiw.
Dito na.
Ngayon po lalagyan natin ng tubig itong pentola o kaldero. Yan. Para po mapakuluan na po natin yan. Papakuluan natin siya. Ayan. Ayan naman, nilalagyan ko po siya ng tubig. Ayan, lalagay natin dyan sa apoy. Lalagay natin siya sa maximum.
Saan na tayo ito
Ayan po. Binubuksan natin ang apoy. Ayan. Okay.
Chop.
Bali po ngayon, mag, bali po ngayon ay maghihiwa tayo ng
Tanggalin ng kamatis.
kamatis. Ayan, pasensya na po't naharangan ng ng uh, container.
Tanggalin natin ang buto.
Kaya hindi nyo po nakikita. Ayan.
Ito.
Bali po yan na hinihiwa ko yan. Tinatanggal ko po yung mga buto. Para po mas, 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 mas safety po. Safety po kasi pag walang buto yan.
Tanggalin natin buto.
Kita nyo po, walang buto. Yan, sabay-sabay po natin tatanggalin yan. Okay. Yan. Hiwaan na natin. Yan, isa-isa natin tatanggalin yan. Tanggalin natin buto. Ayan, medyo nakaharang po yung container na puti. Pero ginagawa ko po yung tinatanggal ko yan. Yan, tatanggalin natin. Tapos, yan, lalagay na po natin sa mainit na tubig para kumulo po siya. Para pagkulo, maya-maya konti lalagay natin ng isda. Ayan, tanggalin ko na po. <laughs> Hiyang-hiya naman ako, nakaharang eh. Yan, tinanggal ko na. Ayan po, makikita niyo po paano ko tatanggalin yan, mga buto. Ayan, tatanggalin natin mga buto. Seryoso, seryoso po sa paghihiwa. Tanggalin natin ang mga buto. Okay. Ayan. After nyan, laglag natin sa tubig. Ayan. Ganyan nga. Sarap niyan. Ayan. Okay. Kuha po tayo ng plastic. Kukuha tayo ng plastic. Para po dyan natin ilagay ang mga kalat. Ayan. Ayan po. Lagay natin dyan ang kalat. Kaya hugasan lang po natin sandali ang talyere o tadtaran. Dahil po maraming tubig, basa. Ayan. Balik na po natin.
Tapos, sibuyas.
Ngayon naman ito maghiwa tayo ng sibuyas. At ngayon nakaharang naman po yung plastic, o, di ba? Ang galing, di ba? Pagkatapos ng isang container na puti, plastic naman, iharang natin sa ginagawa. <laughs> Ay, ang galing ko po, no?
Ayan. Nihiwa ko na siya habang nakaharang yung plastic. Ano, hindi ko tatanggalin yung plastic. Sige lang, ayaw tanggalin. Ayan. Sige, hiwa. Tanggalin natin yung mga... Ayan. Ayan, kinamay ko na po. Ang tigas eh. Mm. Ayaw mo ah. Mm. Ayaw mo ah. Oh, ayan. Natanggal na rin po. Ayan. Lalaglag na rin po natin siya dyan. Ang iniwa po natin ay sibuyas o chipola. Ayan. Sasabay po natin yan sa pagkulo. At ayan, may dumarating pa po dyan. Ayan. Sige pa. Okay. Ilagay natin dyan. Makalat. Ayan. Ayoko pa rin po talaga tanggalin. Ha? Nakaharang siya eh. Ayaw niya eh.
Hallelujah.
Ayan. Ngayon po, zero naman ang iiwain natin. Ayan. Kuha tayo ng zero. Ayan. Talaga may nakaharang ng plastic. Ayaw ko tanggalin. Pasensya na po sa mga manonood. Nakaharang ang plastic. Okay. Ayan. Chop, chop. Okay. Zero. Lagay na po natin sa loob ng kumukulong tubig.
Ay.
Okay.
Ang lalaki niya.
Ngayon po tinitignan ko po siya kasi nga ang lalaki niya.
Sino kaya natin yung ano, ang
Ayan. Ang lalaki niya po ng ano eh. Kaya gagawin ko po, kukuha tayo ng isang pento lang. Gagawa tayong paksiw. Tanggalin muna natin po yung kalat. Ayan.
puso ng paksiw.
Ayan. Ngayon kukuha po tayo ng isang pentula. Ayan. Diyan naman po natin lalagay yung mga pampaksiw. Ayan. Hiwa po tayo ngayon ng zenzero. Luya. Ayan. Hiwa ko po yung luya. Ayan. Lagay natin sa pentula. Ayaw ko pa rin talagang tanggalin ang plastic. Ayan. Pasensya na po kayo. Na, nablokato ng plastic ang video. Ayan. Ayan po. Naghiwa po tayo ngayon ng chipola. O sibuyas. Para ilagay natin dun sa kaldero o pentula. Ayan. Okay. Tanggalin natin mga balat. Medyo matitigas. Matigas ang balat. Ayan. Okay. Iwain na po natin. Ayan. Chop lang po natin yan yung petsi. Ayan. Chop na po natin. Hindi nyo po nakikita eh. Kasi nakablock. <laughs> Nakaharang po eh. Pasensya na po kayo. Hindi po tayo professional na vlogger. Ayan. Maya-maya tatanggalin ko yan eh. Ayan. Ah, tapos, ano bang kinuha ko dyan? Tingnan natin.
Okay. Ayan. Bawang. Kumuha po tayo ng alyo. At ayun, tinanggal ko na rin, di ba? Coglione. Bloca tutto. Vabbè. Ayan. Ayan. Okay. Ayan po, hiwa tayo ng alyo o bawang. Para ilagay po natin dun sa pentola. Ayan po. Dalawa gagawin nating pang dinner.
Luto. Luto na dito. Pakiluto pa na iba.
Ayan. Ayan pong ginagawa na yan. Niwa po natin bawang, tatanggalin po natin yung balat.
Pakiluto pa na iba. Lutuin ko na.
Ayan. Tak. Tak. Tak.
Pahinga muna. Dati lang.
Tak. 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 Ayan. Para po mas mabilis matanggal yung balat. Ayan. Ayan. Lalagay natin dyan. Ayan. Ayan. Lalagay natin yung alyo sa loob ng pentola. Ayan. Sige lang. Lagay natin. Yan. Ayan. Para po mas mabilis balatan, kailangan niyo pong pukpukin para tanggalin balat. Tanggalin ang dulo. Ayan. Ayan na po ang bawang sibuyas at zenzero.
Pamaksiw. Yung isa sabaw, ito paksiw.
Okay.
Yung paksiw.
Okay. Nililinis lang po natin muna ang mga kinagkalat.
Okay.
Okay. Ngayon po, kuha tayo ng isda.
Ito again.
Ayan. Lagay natin dyan. Lagay natin dyan.
Ito yung sabawan.
Ayan. Ayan. Isa pa. Kasi malalaki po siya. Ayan. Okay. Okay. Ganyan. Yan. Haluin natin. Yan. Haluin, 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 haluin. Ayan. Okay. Di ba parang nahalo na.
Yan.
Ayan.
Ilan sa sabaw natin.
Tapos, ang susunod po natin ay,
Suka.
itong ating susunod ay, Datu Puti, suka.
Beke naman.
Beke naman, Datu Puti. Ayan. Lagay natin dyan. Suka, suka. Ayan. Mas masarap, mas maasim. Ayan. Acheto po yan, acheto.
Lagyan natin ng paminta.
Ayan. Ayan, lagyan natin ng konting pepe.
Yan.
Please subscribe, guys. Ayan, lagyan natin ng pepe. Pampasarap na po yan. Then,
Tapos,
kuha tayo ng pampalasa pa.
Ayun, may matching pa. Ayan. Kuha tayo ng cubes. Brodo po yan. Instead na asin, ito po ginamit ko. Instead na sale, magsama ko sa brodo. Iyan. Okay. Ayan. Ayan. Lagay natin. Tapos, lagyan natin ng tubig.
Ito
Konting tubig po. Lagyan natin para magkaroon po siya ng sabaw. Ayan. Ayan. Haluin natin. Kita nyo naman. Ayan. Tapos, lalagyan po natin ng
Konti. Olio.
olyo. Ayan. Lagyan po natin ng olyo para mas masarap yan. Okay. Ayan, haluin natin. Mekos-mekos. Ayan, mekos-mekos natin. Ayan. Ayan, okay. Ayan, oh, mekos pa more. Halo. Ayan. Ayan, hinahalo po natin para mas kumapit yung lasa niya. Ayan, mekos, mekos, ikot-ikot, at isalang na natin. Ayan.
Sabi natin. Natin takip.
Kuha po tayo ng takip.
Presto si sili.
Ayan, takpan natin. Ayan, para mas mabilis siyang maluto. Okay, buksan na po natin. Tak, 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 tak. Ayan. Okay. Okay. Lagay na po natin Datu Puti sa lagayan. Balik natin sa lalagyan. Okay.
Ang ulo, para balanse.
Ngayon po, ito kasi malaki.
Dito. Diba?
Subukan po natin hiwain.
Hindi ako makaya pa.
Ayan. Hatiin ko pa po sa dalawa. Dahil masyado po siya malaki. Yan. Yan. Medyo matigas kasi yan. Pukpukin natin. Ayan. Okay. Nahiwa natin sa dalawa. Hiwain pa natin ito isa. Ayan. Medyo matigas. Ayan. Tigas po kasi yan eh. Ayan. Oh. Diba? Lumalabad pa siya. Ayan. Uh. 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 Ayaw mo ah. Ayan. Nahiwa rin po. Okay. Tingnan natin. Ayan. Hugasan po natin ang isda. Although nahugasan na po natin yan. Hugasan pa po natin ulit. Ayan.
Tayo na panghalo. Haluin muna natin. Ayan. Haluin muna natin bago natin ilagay yung isda.
Mm-hmm.
Takpan muna natin. Pakuloy natin ng bongga.
Natin.
Ayan. Kulo, kulo. Ayan. Pinapakulo muna natin para mas uh, manuot ang lasa ng mga nilagay nating ingredients. Okay. Ayan. Kulo-kulo muna. Ayusin natin lahat. Ayan. Tanggal natin mga dumi, mga kalat na ginawa natin. Ayan. Hugasan natin ang talere. Ayan. Hugasan na po natin ang ating mga pinagkakalat. Ayan. Nagpapakulo po tayo dyan. Hintay-hintay lang tayo. Nahugasan ko lang ang mga gagamit na ginamit ko. Ayan. Okay. Ayan. Hugasan ko lang po yan. Habang pinapakulo natin. Okay. Okay. At ngayon po, eto na. Ilalagay na po natin ang isda doon sa kumukulo. Ayan. Lagay po natin isa-isa. Ayan. Kamatis, sibuyas at zenzero po nandyan. Ayan. Lagay na po natin para sinabawan. Okay. Ayan. Okay. Kulo-kulo. Ayan. Kukuloy po natin. Ayan. Ito po yung isa. Nandiyan doon. Ayan. Ayan. At ito naman po isa. Paksiw. Oh. Oh, no. Ayan. Okay. Ayan po. Ayan po ang paksiw na kumukulo. Ayan. Ikot-ikot natin. Okay. Sige lang, ikot. Ayan po, pinapakulo natin yung oh. Ayan. Ito na po siya sabaw. Oh, ayan. Ito po ang sabaw. Okay. Ayan. Dalawang putahe po ang ating tinira ngayong araw na to. Ayan. Paksiw. Masarap po yan. Lalo na po sa kanin. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. At ito na po ang finished product. Please subscribe and share for more videos. Thank you.